Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, ikadalawang putwalo ng Disyembre. Kapistahan ng mga banal na sanggol na walang kamalayan. Unang pagbasa Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan Mga pinakamamahal, ito ang aming narinig kay Heso Kristo at ipinahayag namin sa inyo. Ang Diyos ay ilaw at walang anumang kadiliman sa Kanya. Kung sinasabi nating tayo'y kaisa niya, ngunit namumuhay naman sa kadiliman, nagsisinungaling tayo at hindi namumuhay sa katotohanan. Ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag, kung paanong siya'y nasa liwanag, tayo'y nagkakaisa at nilininis ng dugo ni Jesus na kanyang anak sa lahat ng ating kasalanan. Kung sinabi natin tayo walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, maasahan nating ipatatawad sa atin ng Diyos ang mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasamaan sapagkat siya'y matuwid. Kung sinasabi natin hindi tayo nagkakasala, ginagawa nating sinungaling ang Diyos at wala sa atin ang kanyang salita. mga anak, isinusulat ko ito sa inyo para hindi kayo magkasala. Ngunit kung magkasala ang sinuman, may tagapamagitan tayo sa ama at Iyay si Hesus Kristo ang walang sala sapagkat si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan natin at kasalanan din ng lahat ng tao. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan, tayo'y ibong nakatakas nang ang bitag ay mawasak. Kung ang Panginoong Diyos sa amin ay di pumanig noong kami sa lakay ng kaaway na malupit, maaring kami noon ay nilulon na ng buhay sa silakbo ng damdamin at matinding kagalitan. Tayo'y ibong nakatakas nang ang bitag ay mawasak. Maaring kami noon ay natangay na niyong agos, na anod sa karagat at tuloy-tuloy na nalunod sa lakas ng agos na oy, nalunod nga kaming lubos. Tayo'y ibong nakatakas, nang ang bitag ay mawasak. Nang ang bitag ay mawasak, lubos tayong nakalaya. Tulong nating kailangan ay sa poon nagmumula, pagkat itong lupat langit, tanging siya ang lumikha. Tayo'y ibong nakatakas, nang ang bitag ay mawasak. Aleluya, aleluya, tanang martir na nag-alay ng sarili nilang buhay sa iyo'y nagpaparangal. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Pagkaalis ng mga pantas, napakita kay Jose sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi sa kanya, Magbangon ka, Dalhin mo agad sa ipto ang magina at huwag kayong aalis doon hanggat hindi ko sinasabi sa iyo sa pagkatahanapin ni Herodes ang sanggol upang patayin. Kaya dalidaling bumangon si Jose at nang gabing iyo'y dinala sa ipto ang magina. Doon sila tumira hanggang sa mamatay si Herodes. Nangyari ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Tinawag ko ang aking anak mula sa ipto. Galit na galit si Herodes nang malamang siya na paglalangan ng mga pantas. Kaya't ipinapatay niya ang mga batang lalaki sa Bethlehem at mga palibot na po. Lahat ng may gulang na dalawang taon pababa sunod sa panahon ng pagditaw ng tala na natiyak niya sa mga pantas. Sa gayoy natupad ang sinabi ni Propeta Jeremias. Narinig sa Rama ang malakas na panaghoy. Tinatangisan ni Raquel ang kanyang mga anak hindi siya maaliw sa tindi ng kalungkutan dahil sa pagkamatay nila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.